Ang mga sekreto ng tattoo ni Geoffrey the Master. Oh, boss, magandang hapon, boss. Eh, interview lang tayo, boss, ha? Okay lang ba?
Yeah, paunlakan naman kita, boss.
Eh, gusto ko lang malaman kung ano naging buhay mo sa labas.
Yun, ah, bago ako mag-umpisa nga pala, ah, mga kabataan, wag niyong gagamit, gawin, wag niyo pong gagayahin yung mga nangyari sa amin kasi kami ay mga naging preso sa Bilibid. Ngayon ako, laya na ngayon ako para ako maging inspirasyon sa inyong lahat. Ito ang kwento. Boss, grabing ano rito, riot. Dito sa lugar namin.
Dito, boss? Oh?
Walang pinipili rito, boss. Kasi sa pangkat ko, ako talaga yung tumatayong leader.
Ah, dito, boss.
Oo. Boss, baka itatanong mo kung ano yung pangkat ko.
Ano bang pangkat ko, boss?
Boss, ito. Tiki-tiki spotter, boss.
Tiki-tiki spotter?
Oo. Ako, ako nagtaguyod ng pangkat na yan.
Yan.
Boss, baka ma- na, hindi mo na itatanong, ha. Walang araw, walang oras dito. Puro riot nangyayari dito sa lugar namin.
Dito, boss?
Grabe. Alam mo, masyado mapuso ko mga tao rito. Kaya nga yung mga pangkat ko, dinidisiplina ko. Hindi ko basta-basta pinapaano yan. Tapos, minsan nga, boss, ito, ah, maitanong mo, ah. Pumunta yung pangkat. Punta sa akin, ha. Sabi niya, oh, boss, andyan yung kalaban natin. Nasa kanto. Alam mo sabi ko? Sige, i-ready niyo yung mga gamit. Susul- lulusob tayo. Di tayo pwede maargabyado.
Ah, talagang palaban din kayo dito, boss, sa mga panahon na yun, boss.
Ganun. Palaban, palaban kami. Ganun kami kapusok.
Talagang malulupit din pala kayo, no?
Di ito na. Di ano nangyari, di ba? Sabi ko gano'n, ihanda mga gamit. Pag handa, boss, naka-ready na. Sige, siguro nyo na yan. Papasok lang ako sa loob ng bahay. Sabi,
Ba't, ba't teka, boss? Ba't pumasok ka sa loob?
mag-ano, mag-aasikaso ako sa loob eh.
Ah, mag-aasikaso ka.
Oo, kasi lalaban na yan.
Sila lalaban na sila. Ikaw papasok ka sa loob.
Pasok ako sa loob ng bahay, wala akong bahay, boss.
Ah.
Habang nakikipagbakbakan sila sa grupo kabila, ako sa loob ng bahay, nagpe-prepare na ako ng merienda nila.
Meri ah, pamerienda, no?
Pa para pagbalik nila, kakain na lang sila.
Ay.
Kasi mga pagod yun eh.
Oh, boss.
Mga pagod yun. Nag...
I- isa, isa ka sa pinakamagaling na leader, boss, na nakilala ko, boss.
Tama ka, boss. Nagpapanaan dun, boss.
Oh?
Papanaan sila, pero ako siyempre.
Ikaw, nasa loob.
Ha?
Ikaw, nasa loob.
Oo, alam nga naman, makipagpanaan din ako.
Oh, hindi, tama yun, boss.
O, di ba?
Kasi leader ka nila, boss, eh.
Siyempre.
Dapat.
Kaya minimerienda nila, boss. Ito yung tattoo ko.
Ay, ano yan?
Pajibar, boss.
Ay, Pajibar. Ah, pinatato mo rin yan, boss.
Paborito ng pang... Oh, paborito kasi ng pangkat ko yan, boss eh.
Yan, Pajibar.
Oo. Gan ganun ako katibay.
Yan. Ah.
Ngayon, nung nasa Bilibid din ako, oh, nineteen sixty-five.
Napasok ka rin, boss, sa Bilibid? Oh.
Ganun din ginawa ko sa mga pangkat ko. Pagka,
Dinala mo yung pangkat mo ng tiki-tiki spotter hanggang sa loob.
hanggang loob yan, nakarating yan. Malawak kami masyado. International nga to, boss eh.
Yan?
Oo, ganun din ang setup. Pag nagrarayot, pinapabayaan ko, nag- nagpe-prepare na ako ng merienda nila.
Ah.
Kasi pag makapagod yan eh.
Kasi pag, para pagbalik nila sa barracks, na ano nyo, kain sila, merienda.
Kakain na kasi, i-ready ko na. Ngayon sabihin, oh boss, tatanungin ko na lang, ilan ba kulang?
Ayos.
Boss, lima kulang. O, ayaw mo na yung kulang. Okay, inabot siguro. Dito, magmerienda muna kayo.
Ah, ganun, boss.
Saka na lang balikan yan pagka nabusog na kayo. Ganun ako mag, ano, isip.
Ang galing, magaling.
Iba akong gumalaw sa pangkat ko, boss.
Oo, oh, boss.
Ganun katigas.
Magaling nga. Ma- magaling kang leader, boss. Nap-